Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat?
Hot dog.
Okay, for today's video, no?
Dog.
Para po sa mga nagpaplano, nag-iisip, nagbabalak na magtayo ng isang sari-sari store, ayan, ito po yung mga bawal, no?
Hot dog. Hot dog. Hot dog. Hot dog. Hot dog.
Yung mga bawal na dapat po nating iwasan para hindi po malugi agad yung ating sari-sari store, ano?
Hot dog. Hot dog. Hot dog. Hot dog.
Ang ingay ng anak ko. Okay? At kung meron na rin naman po kayong sari-sari store na minamanage, ayan, pwede nyo rin po panoorin itong video na ito, no?
Hot dog. No, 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 no.
Para maiwasan po ang pagkalugi, okay?
What?
So, ayan, no? Yung unang-una po na dapat po nating iwasan, no? Para hindi po malugi yung ating sari-sari store is yung pagiging maluho, okay? Bawal po maging maluho kung tayo po ay mayroon ng sari-sari store, okay? Kasi kung tayo po ay maluho, no, bili dito, bili dyan, kung ano yung maisip natin, no, bibili agad, gusto ng cellphone, gusto ng TV, na hindi naman para sa sari-sari store, eh mauubos po ang ating puhunan, okay?
Oh, no, oh, ah,
Kung lahat na lang ng bagay, eh bibilhin natin, eh puro na lang mga kagustuhan natin yung bibilhin natin, eh talagang mauubos po yung ating puhunan, malulugi yung ating sari-sari store.
Ito, lahat bagay. Ito, malaklis. Ito,
Kasi po kapag tayo po ay nag-uumpisa pa lang ng isang sari-sari store business, eh kailangan lahat na napagbentahan, ay bibili din po agad ng mga paninda.
bubblegum. Ito, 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 ito.
Yung pangalawa po na dapat nating iwasan para hindi po malugi yung ating sari-sari store is yung pagiging tamad.
Looking tamay.
Diba? Oo, kasi dito po sa ating sari-sari store ay marami pong ginagawa, no?
Go what?
Hindi po pwede na paisi-isi na lang tayo, paupo-upo, no?
Isi is upo, upo.
Hindi porket may bumili na, eh, benta na agad yun, so paisi-isi na lang tayo, no?
Tayo, hindi mo na.
So hindi ganon, no? Kailangan natin mag-inventory, kailangan natin maglista yung mga dapat nating i-refill, i-restock, no?
Stop. Quickly stop.
So kailangan natin 'yan, okay?
No.
So at yung mga pagre-repack po, no?
Yan, okay. Makapo.
Yung pagre-repack, ano pa lang yan eh, effort talaga pagre-repack.
Hindi kita sa akin. Hindi kita. Hindi. Ay, wala na.
Pagka meron po talaga tayong sari-sari store, talaga sipag at tiyaga ang kailangan natin.
Just
Okay, bawal po ang tamad, bawal ang mahinhin, no?
come on.
Yung mabagal kumilos, ganyan. Syempre, lalo na kung marami po tayong mga customer, no?
Hello. Already go.
Yung mga customer natin, eh mainipin po yan. So lahat sila, kung lima
Ini kuya.
yung ating customer, lahat yan, gusto nilang mauuna sila sa pila.
1, 2, 2, alert.
Kaya kailangan mabilis po tayo, alerto. Okay, bawal po yung pabagal-bagal. So, kailangan masigla tayo, healthy tayo.
Kolulu.
Okay, para mas lalong lalapitan po tayo ng ating customer. Okay, pero kung tayo po ano na, medyo mabagal dahil bagong panganak or medyo matanda na, so kumuha na lang po tayo ng makakasama.
Customer. Number 2, 3.
Kumuha tayo ng katulong. Okay. Yung pangatlo po na bawal na dapat nating iwasan para hindi po malugi yung ating sari-sari store is yung bisyo.
Bawal. Iwasan siya Biscuit.
Okay, bawal po ang lasinggero, lasinggera, sugalero.
Biscuit. Can get a biscuit. No.
Yan, no, kung tayo po may bisyo, so may tendency po talaga na lahat ng kikitain natin sa ating sari-sari store ay mapupunta na lang po sa ating bisyo, okay?
Wrapper paper. Wrapper. Wrapper. Do wrapper.
Kung tayo po'y mahilig manigarilyo, so bilangin na lang natin yun kung ilan ba yung nauubos nating stick sa isang araw, 'di ba?
Piso. Okay. Kayo, yun. Stick.
Eh magkano lang naman yung kita natin sa sigarilyo, okay?
Ayaw. Ano? Ato.
So kailangan walang bisyo, no?
Wala piso.
Para lahat ng kita, lahat na mapagbentahan, eh maibabalik natin or mapapaikot natin na maayos dito po sa ating sari-sari store, okay?
Yung bato. Masakit. Yung bato. Store.
So yan yung pang-apat po na bawal na dapat nating iwasan, no? Kapag tayo po may sari-sari store para iwas lugi, <laughs> no?
Bakit? No. Lugi.
Walang pasensya.
Wala bisa.
<laughs> Or maiksi lang yung pasensya, no? Sa sari-sari store po kasi kailangan natin ng sobrang habang pasensya. Okay?
Tuba laki pasensya.
Lalo na kung malapit po tayo sa eskwelahan, yan. So, may tendency na yung mga customer natin ay puro bata, 'di ba?
Kailangan.
Alam niyo naman na pagkabata eh talagang makukulit. Lahat yan isa-isahin, tatanungin kung magkano, 'di ba?
Oh.
Tsaka matagal pumili, no? Yung ang dami-dami mong customer tapos yung iisang bata na yun, no, ang tagal-tagal pumili, 'di ba? So kailangan mahaba po talaga yung pasensya natin, okay?
Otot.
So ayan, no, yun lang naman po yung apat na yon, yung mga bawal na dapat nating iwasan para hindi po agad malugi or iwas lugi yung ating sari-sari store, no?
Apa? Asan? Lagi, lagi, lagi.
So yung unang-una is bawal na maluho.
Is wala puputa.
Pangalawa, bawal ang tamad. Pangatlo, bawal ang may bisyo.
Wala.
Pang-apat, bawal ang walang pasensya.
Walau betul pula.
So ayan, yun po yung mga bawal na dapat nating iwasan, okay?
<laughs>
Para hindi po malugi ang ating sari-sari store.
Pato. Log.
Kung tayo man ay nag-iisip talaga ng paplano or mayroon ng sari-sari store, so yun po yung mga bawal, okay?
To. Isi. Sister.
So ayan, I hope may natutunan po kayo dito sa aking video na kahit nangungulit yung anak ko.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Ay, ako hindi pa po kayo nakasubscribe, please, i-click nyo na po ang subscribe and notification bell para sa iba pa po naming video.
<laughs> Ang baho utot nyo. Kisa.
Thank you for watching. See you in my next video.
Kajin.
Bye-bye. Happy selling. God bless.
Kajin. Ito tayo?
Oh, mamaya na bukas.
Ang baho.